Po mga additional na mga pampublikong sasakyan, may mga pending pong application ng prangkisa, mga modern jeepneys po ito or and bus, uh, Secretary?
Ang ang sa atin po, regardless ng mga modern buses, no, ang ang patakaran naman po ngayon, kung talagang kulang ang pampublikong sasakyan, kaya po natin tanggapin ang traditional na mga jeepneys as long as roadworthy sila. Yan naman po ang patakaran ng uh, Department of Transportation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In the event na talaga pong kulang ang ating mga modern na pampa, uh, pampublikong sasakyan.
Pero consolidated na ho to. Consolidated na, I mean, sa mga kooperatiba in line sa ating modernization program?
Ngayon po, pinapayagan natin kahit hindi pa ho consolidated. Kumbaga, uh, gin- ang ginawa po natin ngayon, we extended the application for consolidation. Ang patakaran po ng Department of Transportation na payagan ang mga individual operators as long as roadworthy sa mga lugar na talagang kailangan ng mga pampublikong sasakyan.
Mm-hmm. Hindi kaya parang bus na lang daw, uh, Secretary, ang ilagay dito sa mga uh, rutang ito para mas marami ho ang makasakay ng mga pasahero?
Tama po. Tama po yun. Ganun naman po ang order of priority natin. Parati po ang, ang, ang prioridad natin yung mas malalaking sasakyan, yung mga modern na sasakyan, para po hindi lang mas madaming pwedeng sumakay, kundi mas komportable ang ating mga commuters.
Opo, Sec, pakipaliwanag ko anong klase itong hybrid lane for buses on Commonwealth Avenue. Ito yung pag-aaral eh. Na pag-aaralan, I mean, ng uh, pamahalaan.
Yes. Uh, ang, ang, ang una po namin pinag-usapan, unlike po kasi ang EDSA, no? Uh, ang EDSA Carousel is exclusive for buses.
Opo.
Dito po sa ating uh, pinag-aaralan na hybrid, uh, ang ang pwede natin gawin dito is uh, hindi lang po mga bus, kasi we have all, we have to respect also the the right and the franchise ng mga P U Vs, may, ang P U Js, andyan po sila at mga iba't ibang uh, pampublikong uh, sasakyan.
Mm-hmm.
At ganun din po ang pag-aaral kung paano namin ma-preserve ang bike lanes.
Mm-hmm.
Kasi bike lanes din po. Yun, so yun po yung mga kailangan namin aralin, kung anong pwede namin itayong infrastruktura, kung saan ba dapat sila bababa, designated stops. So tayo po ay inatasan natin ang road sector natin na mag, in two weeks, sana at least makapagbigay sila ng paunang plano so that we can start, we can do something kung kailangan ng pondo, kailangan namin uh, uh, maghanap kung saan namin kukuhanin.
Mm-hmm.
But kailangan lang namin gumawa ng paraan po, Sir Aljo.
Opo.